Makunat-kunat, makinis, at walang butas sa gitna na kutsinta ba ang hanap mo? Pwes, itong video na ang para sa iyo. Halika at gagawa tayo nitong masarap na cheesy ube flavored kutsinta. Tara, simulan na agad natin. Dito sa ating bowl ay maglalagay lang tayo ng 2 cups ng tubig. Isunod na din natin dyan ang 3/4 cup ng ube flavored na condensed milk. Dito na tayo sa condensed milk kukuha ng pagiging ube flavored nitong ating kutsinta. Isa pa ay dito na din tayo kukuha ng tamis. Pero kung sakaling matatabangan po kayo sa lasa ng magagawa nating kutsinta mixture, pwede naman po kayong maglagay pa ng asukal. Haluin lang muna natin ang tubig at condensed milk hanggang sa totally magmix na ito. After nating mahalo, ay maglalagay naman tayo ng dalawang klaseng harina dito. Maglalagay tayo dyan ng 1 cup ng all-purpose flour at 1 cup ng cassava flour. Hindi din naman nagkakalayo ang presyo ng cassava flour sa iba pang mga harina, kaya hindi ka naman gagastos dito ng malaki. Halu-haluin lang natin itong mixture hanggang sa kumaunti na ang mga lumps o buo-buo dito sa mixture. After mahalo ang mga harina dito sa mixture, ay maglalagay naman tayo ng 1 tablespoon ng vanilla extract for extrang bango at extrang flavor dito sa ating kutsinta. And last na ingredient na ilalagay natin dito is yung 1 tablespoon ng lye water o lihiya sa Tagalog. Naglalagay tayo ng lye water para mas maging makunat ang magagawa nating kutsinta. Kailangan po ay tansyado natin ang paglalagay nito para hindi pumait ang maging lasa ng kutsinta. Halu-haluin lang muna natin yan hanggang sa magmix na thoroughly ang mga sangkap. At para naman ma-sure tayo na wala ng buo-buo dito sa mixture, atin naman itong sasalain gamit ang strainer. Hindi rin kasi maiwasan na magkaroon talaga ng buo-buong harina kahit maayos naman itong nahalo. Kapag nasala na natin ang mixture, ay prepare naman natin ang mga kutsinta molders. Bali, papahiran lang naman natin ito ng mantika para hindi manikit ang mga malulutong kutsinta dito sa ating molder. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interested ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong cheesy ube kutsinta natin, pwede po bang pakipusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng sobrang yummy naman ito. Maraming salamat po. Matapos nating ma-prepare ang mga molder, ay isa-isa na natin itong sasalina ng kutsinta mixture. Huwag natin itong masyadong kapunuin at maglagay ng kaunting space sa ibabaw dahil aalsa pa po ng bahagya ang kutsinta habang nasa cooking process ito. After nito, ay ready na natin itong lutuin. Bali dito ay nagpakulo na ako ng tubig sa ating steamer. I-steam lang natin ang mga kutsinta ng 15 minutes nang nasa low heat lamang po. Naglagay din tayo ng tela sa takip ng steamer para hindi direktang matuluan ng tubig ang ating mga kutsinta. At makalipas ang 15 minutes ay naluto na ang ating mga kutsinta. Maaari na po natin itong hanguin. Tapatan muna natin ng electric fan ang mga nalutong kutsinta para lumamig ito ng bahagya at mas madali na itong ma-unmold sa mga lagayan nito.
Matapos nating maluto at ma-unmold lahat, ay lalagyan naman natin yan ng grated cheese sa ibabaw. And there you have it, guys! Ready to serve na itong kutsinta recipe natin. Tag mo na din ang mga friends and families ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!